Eman Bacosa Pacquiao ang bagong Swatch Ambassador. Isang malaking hakbang hindi lang sa career niya, kundi sa pagbuo ng sarili niyang pangalan sa mundo ng lifestyle, sports at entertainment. Hindi na ito usap-usapan lamang. Formal na inanunsyo, kinilala, at ipinagdiwang mismo ng Swatch family ang pag-welcome kay Eman bilang pinakabago nilang mukha. Isang ambassadorship na nagmarka ng kanyang mabilis na pag-angat. Sa mismong event, kitang-kita ang confidence at presence ni Eman. Suot ang bagong Swatch Watch. Nag-post siya sa harap ng cameras na parang natural na natural sa kanya ang maging bahagi ng isang global lifestyle brand. Hindi pilit, hindi scripted, genuine ang energy niya. At mararamdaman mo na ito ay simula lamang ng mas malalaking bagay para sa kanya. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Nag-post din si Eman ng mga larawan mula sa event, kalakip ang isang mensahe ng pasasalamat sa Diyos. Makikita sa mukha niya ang tuwa, excitement at gratitude. Isang simpleng post pero nag-viral agad, patunay na malaki ang support ng publiko sa bawat bagong tagumpay niya. Hindi lang fans kundi pati kapwa influencers, athletes at celebrities ay nagpaabot ng pagbati sa kanya. At hindi basta-basta ang mga dumalo sa event. Naroon si Matteo Guidicelli, isa sa mga established Swatch endorsers. Personal niyang winelcome si Eman sa Swatch family. At nagkaroon pa sila ng mga photos na agad kumalat online. Ang presence ni Matteo ay malinaw na indikasyon na kinikilala si Eman bilang isang opisyal at full-fledged ambassador. Hindi guest, hindi attendee, kundi tunay na bagong mukha ng Swatch. Kasama rin sa event ang mga executives mula sa Sparkle GMA Artist Center, ang talent agency ni Eman. Dumalo sila para ipakita ang kanilang full support. Ayon sa ilang insiders, matagal na nilang nakikita ang potential ni Eman sa lifestyle and fashion market, kaya ang partnership na ito ay malaking win para sa career direction na hinahanda nila para sa kanya. At kung tutuusin, Swatch pa lang ito. Marami pang big brands ang posibleng sumunod. Pero bakit nga ba bagay na bagay si Eman sa Swatch? Simple. Siya ang embodiment ng modern youth. Disciplined, athletic, inspirational, at may charisma na hindi kailangan pilitin. May social media presence na malakas, may audience na engaged, at may image na malinis at family-oriented. Sa panahon ngayon, yan ang pinakamahalagang kombinasyon para sa isang global brand ambassador. Hindi lang Swatch ang nakakita ng potential na ito. Bago pa man ang announcement, naging opisyal na brand ambassador din si Eman ng IAM Worldwide.
Dito siya unang nasilayan bilang lifestyle figure, may health, wellness at positivity branding. Sa bawat photoshoot, event at campaign, ipinakita niya ang natural na leadership at motivational presence na hinahanap ng maraming kabataan. Naging perfect match ang IAM Worldwide at Eman dahil pareho silang nagpo-promote ng growth, determination at success. Dagdag pa dito ang suporta ng kilalang personalidad na sina Vicki Belo at Hayden Kho.
Ito.
May gloves ka pa ba?
Ito, wala tayong wala tayong ganito.
Actually, punit-punit na yung gloves ko. Meron na po actually, pero I don't have gloves.
Meron kang
Okay, go. Pick your glove.
Because I've been using the same gloves for the past 6 years.
Oh, you give it to me, ha? That's your, ano, pamana to me.
Ano, punit-punit na po.
Okay lang, para pag super famous ka, nasa akin yung first gloves mo.
Okay. May
Na nagbigay sa kanya ng boxing gear at training equipment. Ito ay malinaw na indikasyon na naniniwala sila sa future niya bilang athlete at influencer. Sa bawat training clip na ginagamit niya ang gear nila, nakikita mo ang dedication niya sa sport na naging unang platform niya bago siya pumasok sa mas malawak na mundo ng entertainment. At syempre, hindi mawawala ang malaking milestone ng pagiging opisyal na talent ng Sparkle GMA Artist Center. Simula noong pumirma siya, sunod-sunod ang exposure, guestings, appearances at involvement sa iba't ibang network projects. Hindi man siya overly showy o pa-viral type, iba ang charm niya. Tahimik pero solid, simple pero malakas ang dating. At yan ang dahilan kung bakit mabilis siyang nagiging favorite ng maraming production teams at brands. Kung titingnan mo ang linya ng mga oportunidad na dumarating sa kanya, parang domino effect. Swatch, IAM Worldwide, brand collaborations, trainings, showbiz appearances, social media growth. Lahat sunod-sunod at ang bawat isa ay nagpapalakas sa kanyang public identity. Hindi man niya hayagang hinahabol ang spotlight, ang spotlight mismo ang lumalapit sa kanya. Ganyan kalakas ang pull ni Eman. Iba ang dating niya sa mga tao, inspirasyon. Hindi lang dahil anak siya ng legend, kundi dahil nakikita nila na ginagawa niya ang sarili niyang landas ng may respeto, dedikasyon at character. Ngayon na opisyal siyang Swatch Ambassador, malaki ang posibilidad na mas dumami pa ang fashion and lifestyle brands na papasok. Hindi malayong makita natin siya sa mga billboard, magazine covers, at digital campaigns. Pwede rin siyang maging ambassador ng sports apparel, shoes, tech brands, skincare, fitness equipment, drinks, at marami pang iba. At dahil may international appeal siya, posible ring pumasok ang global collaborations in the near future. Sa sports side naman, malaki pa ang growth na pwede niyang maabot.
kung ipagpapatuloy niya ang training. Maraming athletes ang sabay ang lifestyle, endorsements at sports, at kayang i-handle iyon ni Eman. Dagdag pa na suportado siya ng mga taong may malaking influence sa health, wellness at entertainment industry. Sa showbiz, lalo na sa Sparkle, open ang doors para sa hosting roles, youth-oriented shows, digital series, at lifestyle programs. Meron siyang natural na vibe na bagay sa inspirational content, sports-related segments, o kahit fashion and style features. At dahil mabilis ang development niya, hindi imposibleng mapasama siya sa mga upcoming mainstream projects. Pero higit sa lahat, ang pinakamagandang parte sa journey ni Eman ay hindi yung brands o endorsements, kundi yung epekto niya sa tao. Nakikita siya bilang bagong mukha ng positivity, isang young figure na may vision, may discipline at may sincerity. Isang inspirasyon para sa kabataan na may sariling pangarap. At yan ang nagagawa ng isang tunay na ambassador, hindi lang endorser kundi example. Sa pagpasok ni Eman Bacosa Pacquiao bilang bagong Swatch Ambassador, malinaw na nagsisimula pa lang ang mas malaking kwento niya. Isang kwento ng opportunity, growth at endless possibilities. At sa bawat hakbang, bawat project, at bawat brand na kumukuha sa kanya, lalo lang niyang pinapatunayan na ang pangalan niya ay hindi nakatali sa nakaraan, kundi nakadiretso sa mas maliwanag na kinabukasan. Kung ito na ang simula, siguradong marami pa tayong aabangan kay Eman. At sa bawat tagumpay na darating, isang bagay ang siguradong mananatili. Siya ay magiging inspirasyon sa mga kabataang naghahangad ng sariling pagkakataon at sariling kwento ng tagumpay. Kung proud ka rin sa bagong milestone ni Eman, i-share mo sa comments ang mensahe mo para sa kanya. Marami pa siyang paparating na oportunidad at bawat suporta ninyo ay malaking bagay sa journey niya. Salamat sa panonood.